Parang may dawit.
May dawe? Yun.
Yung magandang balita yun.
Ang gandang balita yan. <laughs> Yan ang hinihintay ko sa'yo eh, nasabihin mo. May dawe, may dawe. Yan daw mga master. Ano kaya yan?
Ayan, biga.
Yan ang magiging buena mano natin. <laughs> Laging buena mano, igat.
Hindi nagabuyog eh. Ah, ay, nylon.
Alin, nylon ito.
Ano ba ito?
Laot?
Oh.
Okay.
Ang laki oh.
Nylon pala yun, kaya ito naga.
Ang laki.
Nylon ng ano yan?
Pabulat siguro.
Ha?
Yun.
Pabulat. Putol.
Ano yan? Bumigat, hindi na buyog? Nylon lang ano?
Nylon.
Nylon lang pala.
Ah.
Okay. Tali mo.
Ayan, sabi ko.
Labay din ah.
Yan na.
Yeah, sabi mo ingat.
Ala, ang laki nga.
Sana.
Grabe ang laking igat. Ala. Ang laki. Ang laki mga master. Grabe.
Ang laki ano.
Ang laki ah. <laughs> Aroy. Parang may limang kiluhin yan. Hanip yan. Ang laki.
Dapat natin magampet.
Ah, kampet. Wait, wait, wait. Ay. Kaya pakiabot nga.
Ah. Ah, ah.
Uy, pa, tata, huwag ka na
Patabi. Ba't ang laki ng ano niyan? Ang laki ng bibig. Kailangan gawin yan mga master para ano, hindi makapangagat.
Parang ang laki niyan. Mamaya ano, tingnan natin ang itsura.
Haba ah, buti pa sa akin ang malaki.
Ang laki pa.
Uy pa.
Buhay pa yan. Papakita ko na lang sa inyo mga ma- ano kuya?
Ang laki ng sabit ko. Ay, sumabit dito.
Antimon. No? Ano mga master, dito na kami sa tabi. Ito na yung mga huli namin. Aroy!
Ang laki ay, ang taba ay.
Dog, ano ka ba? Hanip lang.
Oo, magkagat ko.
Kulang isang kulang isang di pa.
Oo, tinuon, nakagat din yung kanyang buhay pa.
Buhay pa.
Okay.
Yan na, yan lang talaga ang nakayanan na mahuli. May estimate mo ilang kilo? May tatlo? Apat?
May apat ito.
Kahapon pa na.
May apat.
Apat na kilo yan ano.
Matinik yan.
Ang laki oh.
Lang tinik yan.
Lima. Kulang lima.